dahilan kung bakit sinasabi ng mga eksperto na ang China parang nabubuhay na sa 2050s. Wow. Una-una, nandiyan yung mga traffic signs silang karapa na sa poste. Instead, laser projectors na bumabagsak diretsyo sa kalsada. Complete with glowing zebra lines at moving arrows na nag a kapag rush hour. Literal na nag-disco ang intersection. Pero yung traffic nila, disiplinado pa rin. Dito mo marirealize, okay, parang nasa 2015 na nga talaga sila. Tapos meron din silang tinatawag ng ladder building. Imagine mo yung skyscraper na hindi diretsyo pataas. Bawat palapat, parang hagdan na umaakit pa sa lahat. hindi lang creative ang mga Chinese. It's pure architectural poetry in steel and glass. At ah normal pa rin ang mga trend nila. Pwes, may autonomous metro sila na tinatawag na worm train. Dalawang coach lang, walang driver. Parang caterpillar na gumagapang sa matikipid na rail. Compact, efficient, at sobrang tahimik. Sa akin, kapag yung MRT tahimik, ibig sabihin, sira ang aircon. Ito pa. Sa Shanghai, may underwater museum sa Guangfulin Park. Sa unang tingin, para silang binaha. Pero no, no, no. Wala no, silang flood control scandal gaya ng sa atin. Yung underwater museum kasi nila, yung bubong lang ang nakalabas. Pero sa ilalim, may 800 parking spaces, museum halls, at cultural displays. Mukhang ancient temple na nakalubog sa lawa. Siyempre, kung gutom ka sa China, at habang umiikot ka sa kanilang syedad, may mga yellow street boxes na parang vending machine ng future. Scan mo lang ang QR code, piliin order mo, May drone na magluluto, magbabalot, at maghahatid sa'yo ng pagkain in under Aha! 15 minutes. Literal na grab food, pero may pakpak. -pak. At habang tayo dito sa Pinas, nagpipicture sa LRT, sila naman may sky train sa Wuhan. Isang trend na nakasabit sa itaas, hindi nakapatong sa riles. Ito pa, glass floor pa yung trend nila. Habang umaandar, tanong mo ang buong city sa ibaba. Parang roller coaster meets MRT. Pero walang amoy pawis. Hindi pa tayo tapos ha. Sa si Chongqing naman, meron silang light monorail na dumataan mismo sa pagitan ng mga gusali. Ah. Minsan, literal sa gitna ng restaurant o apartment. Kung gusto mong sumakay? Mga bakala sa balcony ng konta mo? Makakasakay ka na. Ganito lang ka-advance ang transport nila. Parang naglalaro lang sila ng Sim City, pero sa totoong buhay. At syempre, hindi rin mawawala ang Vertical City. Isang napakalaking complex na tahanan ng 30,000 na katao. May sariling groceries, gyms, schools, at mga scooter delivery sa loob. So wala kang dahilang lumabas kahit kumulan, kumaraw, kahit magka-zombie apocalypse pa. Isang building lang, pero may sarili sila ecosystem. Marami nga ang China, no? Parang talaga sila nabubuhay sa 2050s. Kapag sa atin dito sa Pinas, ang sobrang traffic pa rin ang laging trending. Sa tingin mo, ma-achieve na rin kaya natin yan dito sa Pinas? Kung gusto mo pa na mag pang amazing content,